Maayong buntag. Good morning sa inyong tanan, guys. Wala gyud, guys, gaulan nami, guys, og ako ning kuhaan, guys, kay labong gud kay, guys, oh. Kuha nato ning kuan kaning ganas. So kung nay udlot, kuha nato, lainon nato nay udlot, guys. Kay mulabong na pud ni diri, guys. Hala na pan de. Perminti bi na ako ni diri, guys, kuhaan, guys, kanang upawan jud, guys, ba. Pero dili kay mulabong. Ato nang pang upaw. Wa na, guys, naupaw na atong kamote, guys. Dayon kani iyang kuan dahon. Hindi taw na nako ni siya kunon, guys, diha ron ta ni, pero basin maglupad niyo niya, guys. Basin maglupad ni kay nagkuan na noon ko, guys, nagandam na kog mga tubig. Kay lain ra ba kay diri, guys, pag may mog bagyo, guys, tagpila ka buwan, 1 month or 2 weeks to 1 month or more than 1 month nga walay tubig, walay kuryente. So, mo na, guys, nagandam ta og tubig para pang bathroom ug kanang pang ano, pang mga iinumin na tubig, pero may ano naman kami, guys, mga bottle water, pero kinahanglan jud may mga extra kay pangluto pa, guys, pang kape. So mo na na, guys, oh hala, nibukad na siya ang bulak na pud bunga dito. So mo na na, guys, oh, ang atong kuan kamote kay gabi nagtabon siya ay. So karon, guys, magkuan ko, guys, kanang kuan akong ampalaya. Kasi ang ampalaya, guys, oh, baka mahinog na naman to, guys, na walay liso. So pasok tayo dito. Nara, guys. Nirang ampalaya. Kukunin na lang natin, guys. Kukunin natin ang ampalaya. Kasi baka mahinog na naman to, guys. Unya. Gamay ra bitog liso, may pa ako na lang gulayon. So nara, guys, ang ating ampalaya. Pagkatapos, guys, may ano yung talong. Kukunin din natin yung talong doon, oh. May talong doon, kukunin natin. Hala, pwede na ang kalamansi, guys. Oh, marami, malaki na sila, guys. Ang dami talagang kalamansi, oh. Malaki na sila, pwede na yun, pero hindi pa naman ako magano ng kalamansi. Hindi pa ako magamit, so hayaan ko na lang. Manguha ako ng kalamansi, guys, yung kailangan ko na. So punta tayo doon sa talong, guys. May mga talong na, guys, oh. Kukunin natin yan. Kay magano ko, guys, magulay ko og lawoy sa Bisaya, guys, lawoy. Utan Bisaya. Kaya punta tayo doon sa kabila.
Kunin na natin to guys kay ano, malaki na siya guys. Masarap to siya ilaw eh. Palagi kami nagtorta guys kasi yung nakabili ako ng talong sa online, yun ang niluto ko. So ito, iano na lang natin to guys. Maglawoy tayo. Chong. Ay. Yun guys, oh. So yun guys, nakakuha tayo ng atsal at saka yung maliit na mga talong doon sa purple guys. Kinuha ko na lang siya guys kasi mga hulog lang siya guys. Dahil ano guys, ano talaga siya guys, ang may mga talong talaga nga allergy sa lamig. Dito guys, kasi dito may kamuting kahoy, may malunggay. Ano siya guys, ito. Ay, kunin ko na to guys kasi parang matigas-tigas na din siya. Kukunin natin to. Lawoy nato ito guys. Maglawoy tayo magbagyo. Bagyo, maglawoy. So may isa pa dito guys. Hayaan natin. Maliit pa siya guys. Maliit pa. So yun guys, may gulay tayo. Nagbulak pa to guys. May mga bulak pa to oh. Doon sa ibabaw. Oh. May mga bulak pa siya. So, nakakuha tayo ng mga talong. Hala, ang mga kalamansi natin dito guys, ready na siya, ay maliit pa. Yung mga kalamansi natin dito. Bakit parang ano dito? Oh guys, oh. Hala, pag ano talaga to guys, mga next month, November. Pero yung kapayas ko guys, di ko maintindihan, parang hindi yun magbunga kasi ang bulak niya guys, mga hulog man lang. Mga hulog lang. Yun guys. May atsal pa tayo dyan guys, oh. May atsal pa tayo dyan. At ako eh, ano, nagluluto ako guys, pero hininaan ko lang yun. Oh, marami silang bunga guys. Yung iba guys, pwede na siyang magamit. At may bulak pa. So yun guys. Pagkatapos guys, ano, pwede na to, manguha pa ako ng malunggay. Kay maglawoy. Maglawoy tayo ng malunggay. La, may maliit pa guys, oh. Laoy, daghan gyud kay kog ano kalamansi. As in gyud kadaghan sa kalamansi. Yun oh. Magkuha sa kog kalamunggay before mag ano mag-ulan. May malunggay na tayo guys, oh. Pangit na ang dahon guys, may puntik-puntik na na brown. Ganito talaga guys pag malamig, init malamig. Mapangit ang mga dahon sa malunggay. Magkuha pa ako ng lalagyan dyan sa ating talong.
At mag ano pa ako dyan, kuha pa ako ng plastic bag para ilagay ko yung dahon ng kamote. Ay, may kukunin pa pala ako dun sa kabila. Okay guys, daghan kayong salamat sa inyong tanan guys. Manguha pa kog kalamansi. Hanggang sa uulitin. Bye!